Inanunsyo pasado alas singko ng hapon ngayong Martes, Pebrero labing walo ni Shekinah Arzaga na isa sa mga miyembro ng M N L forty-eight na prangkisa ng Japanese girl group na A K B forty-eight dito sa Pilipinas na kanyang iiwanan na ang grupo pagkatapos ng halos pitong taon. Pahayag ni Arzaga, unforgettable at rewarding para sa kanya ang halos pitong taon niyang inilagi kasama ng pangkat na nagbukas ng pagkakataon upang mas maraming buhay ang kanyang, ah, mabago at mas marami pang pangarap ang kanyang matupad. Mula sa pagiging center girl o pinakamukha ng choreography hanggang maging overall captain, pinalalim ng mga naturang tungkulin ang kanyang pagmamahal sa grupo at, ah, paninindigan sa kung ano ang kanilang mga nasimulan at nais na tapusin. Pinasalamatan ng twenty-four anyos na singer ang mga managers, mga kapwa miyembro at mga tagahanga na naging, ah, kasangga niya sa kanyang tabi at harinaway mas lalo pa niyang balikatin ang mga oportunidad sa panibagong kabanata upang mas lalo pa siyang mahasa at mas maiwagayway ang kanyang mga talento sa global singing stage. Isa si Arzaga sa mga orihinal na miyembro ng M N L forty-eight magmula noong ito'y formal na mailunsad noong Abril two twenty eighteen hanggang siya ang maging overall captain noong twenty twenty-one bilang kahalili ni Alice Margarita de Leon hanggang siya ay bumaba sa naturang pwesto noong twenty twenty-four. Samantala, tila nagkaroon naman ng katiting pang pag-asa ang mga taga-suporta ng M N L forty-eight dahil ng umano'y namumurong pagbabago ng management at konsepto para sa grupo upang ito'y subukang ibangon pa mula sa umano'y kontrobersyal na pamamalakad ng Halo Halo Entertainment na naging mitya upang mapag-iwanan ang nasabing pangkat ng kanilang mga kasabayan sa industriya. Nabunyag ito sa pamamagitan ng isang TikTok live ng dati ring miyembro ng M N L forty-eight na si Abby Trinidad kasama ang kanilang dati ring talent manager na si Gio Medina. Pakinggan natin mga kamabuhay ang sunurang tinig ni na Trinidad at Medina.
Ay.
Oh.
Ayan o, ang daming, ang daming na kami sa M N L forty-eight. So, ayun na.
Nasa U S A na
Oh, nasa U S na
So,
si Alice.
raw si Alice.
O, nasa U S A na po.
overall, na ang overall, new management na overall na may hawak.
Yeah.
Next is marami nang gagraduate. Marami ring i-announce na bagong members. Konti na yung members.
Yeah.
Oh, I'm so cute.
At iba ng costume.
May mga
Hindi na yung costume, kala mo,
New costume.
pasabog.
ano, estudyante, walang ganun.
So, hindi na rin. So, hindi na rin daw super pa-cute na parang bagets-bagets. So, this time, mas mature na yung group na bububuin.
Yes.
Na, bububuin. <laughs> Yung i-build ulit nila na rebranding. So,
Rebranding talaga. Malapit na rin po yan.
February twenty twenty-five ba daw, Nay? <laughs>
Yeah, this year, we we starting na.
Partikular na pumasok sa kamalayan ng mga Filipino music lovers ang M N L forty-eight dahil ng mga salin sa ating wikang Filipino ng mga original na mega hits ng A K B forty-eight mula dyan sa Japan. Partikular na ang mga awitin na Aitakata, Koisuru Fortune Cookie, three sixty-five Nichi no Kamihikoki, Kimi wa Melody, No Way Man, River at High Tension. At ito ay nasundan noong nakaraang taon lamang ng isang original composition na kung tawagin ay Summertime. Ang Koisuru Fortune Cookie or Pag-ibig Fortune Cookie sa ating wikang Filipino ay nagkaroon pa nga ng gold and platinum citation mula sa Philippine Association of the Record Industry o PARI. Balikan lamang natin ang, uh, paglisan ni Shekinah Arzaga upang magkaroon ng isang solo career. Marami sa mga fans ang nanghihinayang na humantong sa ganito ang kanyang magiging desisyon, pero marami pa din ang mga sumusuporta at handang, uh, subaybayan ang kanyang magiging solo career. May iba naman na nagdududa sa anunsyo ng M N L forty-eight na sila ay maisa sa ilalim sa mga susunod na panahon sa ilalim ng isang bagong management. May duda kasi ang iba kung kaya ba ngang maisalba ang, uh, prangkisang ito ng A K B forty-eight dito sa ating bansa dahil ng mga nagdaang mismanagement ng, uh, dating liderato. Pero ang tanging magagawa na lamang natin ay wait and see upang, uh, malaman kung may ibubuga nga ba ang, uh, nilulutong bagong pangkat ng management firm. Para sa Mabuhay Radio News, sa walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbatsu Patrol number two, Stephen Saraspe Perez.